Naalala nyo to? Ito yung sinasabi ko na posibleng magkaroon ng sakuna. So ito nga, sunod-sunod na nga yung sakuna na nangyayari dito sa atin sa Pilipinas. Sunod-sunod na bagyo, lindol, pagsabog ng bulkan. So yun yung mga posibleng mangyari pa sa mga susunod na araw. Sabi nga, ito yung mga times na makikita natin or mahuhulaan natin ang uh, posibleng paparating na unos. Pero hindi natin kailan maiintindihan kung kailan babalik ang dakilang Diyos na si Jesucristo. Kaya manalangin palagi, maghanda, magantabay. Linisin natin palagi ang sarili natin upang tayo ay maging kalugod-lugod sa kanyang pagbabalik at sa kanyang pagdating. God bless all.